Ayan, oh, may tumubong kalabasa. Hindi, ito yung mga aloe vera ko. Ayan, oh, may tumubong kalabasa. Oh. May tumubong kalabasa. Oh. May kalabasa si Mother. Tumabi sila sa aking aloe vera, ang aking kalabasa. Ayan, lagyan natin ng ano, para lumaki sila. Malalaki naman na sila. Ang galing-galing. May kapitbahay ang aking aloe vera. Oh, ang aloe vera ko, malalaki na. Thank you, thank you for watching.